I-describe muna natin ang current situation para malaman natin kung para sa iba ang reading o hindi. Dito ang side mo at dito naman ang side ng person mo. Current situation sa side mo, mukhang sad ka. At ang cause ng loneliness ay friends mo. Bakit ka lonely sa friends mo? O baka friend mo lang tong person mo. Kasi yung person mo mukhang kasal na. May marriage tayo dito. Kasi kung ikaw yung kasal na, dapat ito ay naandito. So, siya yung kasal na, yung person mo. More like, friend mo siguro to. O who knows, baka ex mo to. Pero friends na lang kayo ngayon. Kasi ang dating sa akin, may vow pa dito. Na para bang may gusto ka dito sa person na to. Gusto mo ng atensyon. Crush mo siya. Kaya lang, kasal na nga to. Paano ba yan? Yun ang cause bakit lonely ka. Kasi crush mo tong friend mo. Kaya lang yung friend mo in a relationship na sa iba. Pero more like, kasal na siya. So again, pwedeng friend mo to o ex. So kung ganyan ang kwento mo, let's proceed. So yung person mo dito, nagsi-self-love. Ano ini-imagine ito? Ini-imagine niya tong self-love. Independence, healing, pero dagdag info, ano kaya ito?
Kaya pala nagsi-self-love. Kasi mukhang nag-away sila nung karelasyon niya at meron tayong ano dito eh, Five of Wands. Either hindi siya kinakausap ng person niya o ng partner niya. O literal na no contact sila ngayon. O pwedeng masyadong masakit magsalita yung babae, kaya nag-away sila. Ano masasabi dito? Risk. Kasi ang pinag-awayan nila, may something na parang naging reckless yung person mo. So, inisip ko, babae ka ba, lalaki? Babae ka siguro, kasi other person ay babae. O kung lalaki ka, mag-resonate lang sa'yo ang reading na to kung in-embody mo ang feminine energy in a way na alam mo sa sarili mo na sunod-sunuran ka lang sa person mo o under ka niya at siya ang nagdadala ng relasyon. Ang dating nag-away sila. May sinabing masakit na salita. Tama ba? Alam ko ito yun eh. Yung masakit magsalita. Basta king, queen, swords. Pero more like babae. Masakit magsalita. Masyado, masyado kasing honest. Frank. So may, di ano, nag-away sila. May inopen up na parang criticism o basta may sinabi itong babae dun sa person mo at ito ay may kinalaman sa pagiging reckless. At tingin ko concern lang tong babaeng to sa person mo. Gusto niya magbago siya.
Reckless, careless sa kung anong decision na ginagawa niya o direksyon niya sa buhay. Ngayon, eh di no contact sila. Kasi pwede rin namang long distance sila. Tapos no contact. O magkasama pa rin sila sa isang bubong pero hindi sila nag-uusap dahil mag-away nga sila dito. So ngayon na hindi sila nag-uusap, ang message dito. So, anong feelings ng other person sa person mo? So again, pwede rin yung other person yung hindi nakikipag-usap. Yung babae. Pwede rin gano'n. Ito naman ang feelings ng person mo sa other person. Self-love ulit. Feelings ng other person. Ay, feelings ng person mo sa other person. Self-love ulit. Oh, self-love din to eh. Oh. Tapos self-love ulit. Kaya pala, nagsi-self-love dito yung person mo. Nag-i-imagine na magkaroon ng self-healing kasi nga nag-away sila. O may something sa kanya na gusto niya na rin baguhin. Pero nag-try pa lang siya. Hindi pa niya nakukuha yung pagbabago o parang nasa process pa lang siya ng self-love dito. Hope. Doon pa rin sa kabila. Hope. Irreplaceable. So, ayusin ko lang sandali para kita.
So, anong feelings ng other person sa person mo? Conversation. I want to call you and hear your voice. Gusto niyang kausapin. O gusto niyang bumalik yung communication nila. Kasi parang na-miss niya yung boses nung person mo. Gusto niyang marinig. Soul contract. The lessons I learned from us will never be forgotten. So, yung mga natutunan daw niyang, yung mga natutunan niyang lesson o aral sa kanilang dalawa ay hindi raw niya makakalimutan. Unfinished business. We still have things to resolve and discuss. So, may unfinished business pa raw sila. Meron pa rin mga bagay na kailangan nilang i-resolve o at i-discuss. Kaya pala gusto niya makausap dito. Kasi mukhang no contact sila dahil nga nag-away sila dito. Ito. Self-love. I'm trying to heal. So, ito yung person mo. Feelings niya para dito sa the person. Tinatry, nasa, I'm trying. Tinatry niya raw mag-heal. Hope, I haven't given us, ay sorry, I haven't given up on us yet. So, hindi pa raw siya sumusuko sa kanilang dalawa. Sa connection nilang dalawa. Irreplaceable. The way you love can never be matched. So, sa madaling salita, hindi siya pa rin mapapalitan sa puso niya dahil umaasa pa rin siya na magkakaayos sila. Wala pa rin makakahigit sa puso na to. Okay? Kaya hindi niya pa rin papalitan. Kahit ikaw, hindi mo mahihigitan sa ngayon to. Itong puso niya ngayon. Pero again, kasal sila.
So obviously, sa ngayon, wala kang maasahan sa kanya. Although nag-away sila sa ngayon, o may mga bagay na hindi sila mapagkasunduan, pero hindi ibig sabihin ay papalitan na siya. O iiwan na ng person mo yung partner niya para sa'yo. Parang wala kang maasahan sa kanya. Okay, dahil mahal niya nga yon, yung person niya. Anyways, what a clue. Magbibigay ako ng 6 na clue o zodiac sign. At pwede ito tumama sa iyo, sa person mo. O sa other person, kunin nyo lang yung info na sa tingin nyo ay para sa inyo. Virgo, Cancer, Gemini, Leo, Capricorn, o Capricorn, Virgo ulit. O pwedeng Virgo to Virgo. So again, Virgo, Cancer, Cancer, Gemini, Leo, Capricorn, o Capricorn, Virgo, o Virgo. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.